Sa isang tahimik na bayan sa Pilipinas, may isang batang babae na nagngangalang Clara. 12 taong gulang siya at likas na matalino at mausisa. Mahilig siyang magbasa ng kasaysayan, lalo na tungkol sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Palagi niyang kinukulit ang kanyang Lola Ising upang magkwento tungkol sa mga katutubo at sa kanilang buhay noon. Isang araw, habang nililinis nila ang lumang bahay ng kanilang pamilya, natagpuan niya sa lumang aparador ang isang salamin na may ukit na ginto. May kakaiba itong kislap at nang mapatingin siya rito, parang gumagalaw ang imahe sa loob. Hindi niya napigilang hawakan ito. At sa isang iglap, naramdaman niya ang malakas na ihip ng hangin na bumalot sa kanya. Biglang nagbago ang kanyang paligid. Nang idilat ni Clara ang kanyang mga mata, napansin niyang hindi na siya nasa kanilang bahay. Sa halip, nakita niya ang mga kalsadang gawa sa bato, mga bahay na may pulidong kahoy, at mga taong nakasuot ng barot saya at kamisa de chino. Nagtaka siya kung ano ang nangyari at biglang napansin niyang wala ng kuryente, mga sasakyan, o kahit anong modernong bagay. Sa kanyang paglalakad, nakita siya ng isang batang lalaki na halos kasing edad niya. May bitbit itong basket ng prutas at mukhang nagtataka sa kanyang kakaibang kasuotan. "Sino ka?" Tanong ng bata. "Bakit kakaiba ang suot mo?" Hindi agad makasagot si Clara. Ngunit alam niyang hindi siya dapat magpahalata. Ako si Clara. Bagong lipat lang kami," sagot niya na may kaba. Pinakilala ng bata ang sarili bilang Miguel, isang anak ng magsasaka. Dahil mukhang wala siyang matutuluyan, inimbitahan siya ni Miguel na sumama sa kanila. Dinala siya nito sa kanilang bahay. Isang bahay na gawa sa kahoy at pawid.
Doon niya nakilala ang pamilya ni Miguel, si Inang Rosa, Amang Isko, at ang nakatatandang kapatid ni Miguel na si Andres. Nalaman niyang ang pamilya ni Miguel ay mahigpit na tumututol sa pang-aabuso ng mga Espanyol. Hindi nila gusto ang sapilitang pinapagawa sa kanila sa ilalim ng polo ay serbisyo. Pati na rin ang matataas na buwis na sinisingil ng mga praile. Sa una, hindi sila nagtitiwala kay Clara. Ngunit nang makita nilang may malasakit siya sa kanilang mga kwento, unti-unting nagbukas ang kanilang loob sa kanya. Habang nananatili siya sa lumang panahon, napansin ni Clara ang hirap ng mga Pilipino. May mga magsasakang sapilitang nagtatrabaho sa lupa ng mga praile. At may mga batang kasing edad niya na hindi nakapag-aral dahil bawal sa mga katutubo ang pumasok sa paaralan ng mga Espanyol. Sa isang pagkakataon, dinala siya ni Miguel sa plaza, kung saan may isang lalaking pinaparusahan sa harap ng maraming tao. Ang kanyang kasalanan? Hindi niya nabayaran ang buwis sa lupa. Habang nakikita ito ni Clara, lalong sumidhi ang kanyang damdamin. Hindi niya akalaing ganito kahirap ang buhay noon. Isang gabi, tahimik ang paligid nang marinig ni Clara ang isang pag-uusap nina Andres at ng kanilang ama. May mahalagang sulat mula sa mga rebolusyonario na kailangang maihatid sa isang kalapit na bayan. Ang sulat ay naglalaman ng mga tagubilin para sa mga Pilipinong nais lumaban sa mga Espanyol. Ngunit may isang problema. Ang mga sundalong Espanyol ay naglagay ng mas mahigpit na pagbabantay sa bawat bayan. Hindi natin ito maipapasa ng hindi nahuhuli, wika ni Andres. Sa kabila ng takot, nagdesisyon si Clara na tumulong. Dahil sa kanyang modernong pananaw at kaalaman sa kasaysayan, nakaisip siya ng paraan upang maitawid ang liham ng hindi nahuhuli.
Nagbalatkayo silang dalawa ni Miguel bilang mga batang nagtitinda ng prutas sa palengke. Sa ilalim ng mga prutas ay nakatago ang sulat. Dumaan sila sa masisikip na eskinita. Iniiwasan ang mga sundalong Espanyol. Nanginginig ang kamay ni Clara, ngunit tinitiis niya ito. Nang marating nila ang bayan, lihim nilang isinilid ang sulat sa isang baul sa bahay ng isang kakampi. Matapos nito, mabilis silang bumalik sa kanilang bayan na parang walang nangyari. Pagka-uwi, naramdaman ni Clara ang isang kakaibang enerhiya. Doon niya muling nakita ang lumang salamin na kumikislap sa madilim na sulok ng bahay. Hindi niya alam kung dapat niya itong hawakan. Ngunit sa isang bahagi ng kanyang puso, alam niyang ito ang tanging paraan upang makabalik sa kanyang tunay na panahon. Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang kamay sa salamin at muli niyang naramdaman ang malakas na hangin. Nagbalik ang kanyang paligid at nang idilat niya ang kanyang mga mata, nasa lumang bahay na ulit siya. Pero sa kanyang kamay, mahigpit pa rin niyang hawak ang isang piraso ng papel, ang kopya ng liham mula sa rebolusyonario. Mula noon, alam ni Clara na hindi niya kailanman makakalimutan ang kanyang paglalakbay sa nakaraan. Ikinuwento niya ang lahat sa kanyang Lola Ising, na tila hindi nagulat sa kanyang karanasan. Maraming sikreto ang ating kasaysayan, Clara. Minsan, hinahanap nila ang tamang tao upang maunawaan sila, wika ng kanyang lola. Dahil sa kanyang karanasan, lalong lumalim ang pagmamahal ni Clara sa kasaysayan. Naging misyon niya ang ipaalam sa kanyang mga kaklase at guro ang kanyang natutunan, ang tunay na sakripisyo ng ating mga ninuno upang makamit ang kalayaan. Hindi niya na muling nakita ang mahiwagang salamin. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang hindi ito isang panaginip. Isa itong tunay na aral mula sa nakaraan.